Whew, grabe. Saksakan talaga ang traffic dito mga idol. Nandito tayo ngayon sa may tapat ng La Salle, Dasmariñas. Andito tayo sa may Kadiwa Park mga idol. Sobrang traffic. At tayo ay mag-aano muna. Magpapasaway muna tayo ng konti. Dito tayo dadaan. At sa kabila ay napaka-traffic. Pinagbabawal na technique dito mga idol. Alright, thank you. Dito tayo dadaan. Paskong Pasko na dito sa Dasma oh. Oh my God, ang anak ni Janice. Shout out kay ate. Kay ating maganda. <laughs> Alright. Dito po sa umaga, napakaraming nagja-jogging. At hindi lang sa umaga, pati po sa gabi. Ayan, para ka nasa Roxas Boulevard. Madami dito nagja-jogging. Eh, grabe talaga ang traffic pag rush hour. Ayan. Kailangan dito, kabisa mo yung daan. Grabe usok. Dito na tayo sa main road. At dito kakaliwa tayo. Ito po yung shortcut papunta po ng post office. Lalabas ka ng Metrobank. Ayan. Kaya dito ay napakaraming tao. Dito po yung Emilio Aguinaldo. Ayan, yung college. Ay, naku si Kuya. Pedestrian lane, dire-diretso. Shoutout sa iyo, Pogi. Shoutout kay Pogi. Dito tayo kakaliwa. Ito yung pinaka-shortcut. Oops, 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 oops. Ayan, thank you. <laughs> Nakalusot tayo.
Ito, condo to ng Dasma. So kapag doon tayo lalabas sa may papuntang bayan, Dasma Bayan, napakaraming stoplight doon at napaka-traffic. Dito, all goods dito. Ito yung pinaka-shortcut. Ang madadaanan natin dito yung slaughterhouse at yung post office ng Dasma. Ayan. Shoutout kay ate. Ito. Nasa unahan ko. Ito yung nursing. Yun kasi mga idol yung ano eh. Yung General Emilio Aguinaldo College. Yan. Yun yung EAC. Emilio Aguinaldo College. Dito po yan sa Dasma. Sa Manila may branch din sila. Tuwing na lang uuwi tayo, lagi ng rush hour. Diyos ko. Dito po kasi sa Cavite, pag hindi mo alam yung mga pasikot-sikot, yung mga kalsada, yung mga alternative route, aabutin ka ng siyam-siyam dito sa lansangan kapag ganitong rush hour. Dito pa na tayo. One way kasi dito eh. Ito yung slaughterhouse ng Dasma, ito. Ayan, slaughterhouse. Shout out. At ang labas nito, doon na sa Aguinaldo Highway, sa may Metrobank. Hindi ko alam kung saan ko pa ito ng San Agustin. Parang hindi na. Kakakaliwa na tayo dito mga idol, mga lods. Alright. So ito, itong kanan na to, ito yung Metrobank. I-flex ko lang sa iyo yung mga labasan at lusutan. Yan. Pag dinire-diretso mo yung daan na yan, San Agustin ka. Ayan. Dati nung nandyan ako sa may Kia, yung sa trabaho ko dati, nilalakad ko lang yan pag magwi-withdraw. Kapag maganda ang panahon, kapag hindi maaraw. Eto, yan, sa may kaliwa ako. Diyan dati yung office namin. At yun lang mga idol, ride safe po lagi, always. God bless.